Nalilongga. Nandito na naman tayo sa Tsuen Wan, guys. <laughs> Ah, wait. Ang ganda naman, ano, Chinese decor. Ang mga Pinay dito. Pag Sunday, ang saya-saya nila.
Sa una mo makita ka na,
Gani man, do nagburbago do kit gamay. <laughs>
Kapo ay man
Kami pa to sa amon, Diyos ko tayo magsampot at sa balay naga nahapo kita kung takason, di ba?
Kaya
Dangalan ka mo nga dyan, tiga, ah? Dito tayo.
Laksang?
Ha?
Laksang?
Laksa, <laughs> Liksang. <laughs> Dito tayo sa Liksang. Dito tayo sa, dito tayo sa Tsuen Wan ga. <laughs>
Kasi hindi rin yung hindi naman.
Dito tayo sa Tsuen Wan, gagala, gala lang, gala. Dami mga paninda dito. Wow. Ga. <laughs> Sosyal. So, nana sa pihak mga libot na to.
Wow.
So, mo nilalamig ng bongga. Ay!
Tapos sila
Swaga. Sa unahan ta.
Wow.
Just what I told you. Talaga, oh. Kay-kay tayo dito.
I buy two then.
Mangkakal.
No leggings naman.
Dito tayo sa Tsuen Wan, guys. Kung saan makikita nyo maraming mga paninda dito. Ganan blue. Ato ga, oh, blue. Ay, ga, oh.
Uh, I tell her say for you, because so busy busy ah.
Ah, okay.
Atong orange ga. Kwa abe. <laughs>
Oh, nagbanglo. Ang bango na. Ano kanina yun?
Huh? Sorry ah.
Yeah, it's okay, it's okay, it's okay. No worries.
Ito go. Blue, sukat be. Walang pangalan eh.
Ayoko. Ano yan, may kindi ako. Huwag lang ako nasa akin.
Yan, fifty dollar lang.
one twenty.
Ah, one twenty. <laughs>
Huwag mo malan.
Ganda naman bag nila, guys.
Ayan yung white. Lahat niya one twenty.
Oh, one twenty lang.
May libre pa tayo isang bag. Kumuha ka na habang may sale siya.
Maganda, oh.
one twenty lang din yan. Oh, yung plastic niyo ba yun? Meron yan sa black, white.
Mm. Ganda naman.
Salata.
Hindi na kita pagkita.
Buy na, you know.
three hundred. Sa three hundred.
Okay na, I pay. Because you very like. I know. Okay now, one hundred I lost, but I give you. No problem. Yeah. This one is the Pacific. This lady is.
Kabaga class A, hindi.
Tingnan mo muna kasi no return no exchange tayo.
Wow, very good. Ah.
Oh, the bag is very nice. Looks so pretty.
Lalaki siya eh.
Nakabakal ka doon? Ito remembrance. Oh, at least, di ba? Milo sa Laisi.
Hindi ko kay Valentine.
<laughs> Naka-Valentino.
Galong piagulay gango.
Ah, nami. Um, sarap ang ano.
Hindi naman kakasama.
twenty-nine biro.
Tapos ba si fake?
Ha?
Ang ako, Jis.
Tapos ba si fake?
Di ta kang joke.
Tapos? Diin!
Ginadala ko sa Pinas. Kay hindi ka ron gidala ni isa isa sa gidala ni isa isa sa Santa Rita.
Diin! Oh.
Ginibian ta na ka anang pakaisa.
Hi. Gintaw na do lang.
Hindi na gani pagkita gini ginabuol ta ka pakaisa na ginabulo huli na ta ginatulog na ka kabi matagal
Ni Isay? Huwag ga. Si Dalom lang. Mabaliktad si Dalom ga. Si Pooh. Ganda na ano nila guys. May Pooh. May Philippine product.
Sundon ta sa dito tanaw ko tulo.
Yes.
Tanaw ko tulo.
May <laughs> Pilit yung plansa sa buhok guys. <laughs>
No, the red one. That one.
Yung mga anik-anik.
That one lang.
Dami relo sa loob oh. Okay, okay.
Tanaw ko. Ano yung relo sa loob?
Ana.
Ah, mga ano siya, mga original na slightly used.
Ay, ganon.
Tanaw to be.
Okay.
Masulod kami.
Pwede.
Pasok kami.
<laughs> Papasok kami pwede.
Kasi kami na na.
Testingin mo.
Dala na yung bag mo. Eh, buta na yung bag mo si Talo, ha?
Tingin.
<laughs>
Kaya madula ako.
Sapatos. Charot.
Balenciaga.
Ay, sorry.
Nag-shopping? Nag-shopping?
Balenciaga.
Nag-shopping?
Ante nina, ito, ante nina, pakulot bok mo, kulot to. Dati
Akin na yung iba.
Ay, pangkulot yan?
Pangkulot.
Yun, Bi, oh, pangkulot ba yun?
Oh, ito. Ito, pangkulot yan.
Magkano yan?
One, ito, oh, maganda siya, oh.
Yan, sunday, ano ka, straight kasi kahit in-straight yung buhok niya, parang...
Parang wala, parang hindi naman bagong straight siya.
Oo nga, dapat i-plancha mo.
Saan ka ba sa in and out?
Oo, in and out.
Pinaliguan mo ba agad nung na-straight tong buhok mo, ba? Hindi naman. Okay siya. Dapat pinaano mo pa. Get Laurel.
Ganda ga.
Maganda siya. Kunin mo na yung pina-treatment mo sana.
Oo, dapat i mga planchahon, planchahon.
La, baka i-post mo yan eh.
Eh, ha?
Naku, i-post mo yan.
Hindi pwede? Kasama?
Huwag mo kunin yung mukha.
<laughs> Bawal yun.
Kasi syempre bawal, bawal ang part-time, di ba?
Kaya nga, oo.
Bawal. Kala ko sinama. Okay lang kung itong ito ang isasama mo.
Oo, mga items lang.
Hindi, okay lang kung ito ang isama mo, wag ako.
<laughs> Si, yung sa likod.
Oo. Ito, Casio. Sige, mag-ano ka, mag-post.
Ganda ng mga relo nila, ga.
Mag-post ka, oh.
Ah, madam, ah, this one nice, ah.
Mura lang ka mo.
Ceramic. Ah.
Mura lang yung relo. Magkano itong mga relo, be?
Depende.
Depende.
Very nice, ah, good one. Ah, three hundred only.
May one hundred pataas.
How much this?
three hundred, okay.
Ganda ng mga relo, guys.
three hundred.
This one, ah, five hundred, ah. Original,
Bigat, oh.
Maganda din Adidas.
ah, so, Swarovski diamond,
One.
Elis?
ah.
Adidas ba? Hindi.
Adidas?
Ante nina, Chanel.
Ano yan? Wow! <laughs>
Chanel. Ito, ito, i-post mo.
Second hand, ah.
I-post mo. Ito, Chanel.
This one three hundred, ah, this one.
Wow!
Chanel.
Oo. Eh, ganda ga.
Maganda siya.
Mabugat. Ang bigat.
I-try mo, i-try mo kung kasya sa'yo. Ay, sorry.
Sobrang bigat. Sorry, be. <laughs>
Try mo kung kasya sa'yo.
five hundred. Ante nina.
five hundred!
Original man to.
Really, oh, very good at this one only uh, size very small.
Kung kasya sa'yo to. Alam mo, maraming nagkakagusto dito kung hindi to
Uh,
Ayo, aga.
kasya sa kanila.
Ayo, ah.
Oh, bagay sa kamay niya, oh, kasi maputi siya.
fit to your hand, uh, cannot fit.
At saka mahilig ka sa puti, ga.
Uh.
Oo.
Mahilig ka sa white.
If fit to you, then okay.
No, no, no.
No fit.
Small. Sayang.
And this one three hundred. Uh.
Ganda!
This one, uh, it's like
Ganda ng mga relo dito, guys.
three hundred. This one. Uh.
Mga ano siya, slightly used.
Huwag mo muna
May Chanel. Ano ba may Chanel, Chanel?
Chanel din to. Bagay mo yung puti kasi maputi ka.
Huh?
Fit. No, not fit.
This one, uh, two, two hundred.
I'm a big.
Uh.
No need na.
Ganan. Uy.
Nice, uh,
Itong...
Kaya liit ga.
this one, uh, look.
Saan na yung, nasaan na yung tinitignan ng baba?
Magkano ito, sir? twenty.
fifty
Ate ni cute oh.
Saan? Oo, gani. Maganda yung pagkaano nyo, silver.
Sabihin ko. fifty?
Uh, yeah, real diamond inside the hundred dollar give you are one hundred dollar.
How much? one hundred? one hundred daw.
This real diamond inside the madam, real, hundred percent real.
Ginoo ko, real diamond.
Real diamond.
Diamond.
Ito maganda din.
Real, you read inside the really.
<laughs>
Uh,
Sinarap.
Mga kalulba man, real diamond pala yun.
no real, uh,
Ito, ito. three hundred yan.
Ah, ga, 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 maganda.
really real.
three hundred. Ah, ito, i-post mo ito.
Atingin. <laughs> Anong tatak nito, be?
Maganda yan.
Ganda ng mga relo nila dito, guys.
Ayaw mo to? Ayaw mo yan? one hundred lang man yan. Real diamond siya.
<laughs>
Bagay sa kamay mo. Real diamond.
No real, really. If you want, I check for you, no problem.
Bagay, bagay sa kayo.
Saan diamond yan? Saan ba diamond, be?
Sa, sa loob.
Ayan, oh.
Ayan sa loob na isang piraso.
Yung isa, oh, isang piraso. Ito, one hundred lang, oh.
Oh, one hundred lang. Maganda siya, guys. Ay, cute siya, gaan.
Cute siya.
An.
Cute niya.
Akin na.
Anong tatak niya, ga? Sa likod, tingnan mo.
Ah, ano siya, quartz.
Quartz.
Ate ni may dilaw, kulay dilaw.
Na, may daan tong isa kay inaga.
Uy, kakute sa kamay mo, be.
Ano, ano nangyari doon?
Hindi naman kasya oh.
Hindi, adjustable lang to. Sundutin lang to. You adjust.
Adjust to
Maybe not easy adjust.
Big or small?
Small.
Uy! Ganda ng pag...
Dapat pareho ko to ibo ah.
Ganda ng pagkas...
Huh?
Loose, ah, you make loose, not tight.
Ay, los, los, los.
Okay.
<laughs> Tang-tang.
Wala na.
Lalaki ng marilo, oh.
Hello.
<laughs> Takot.
Huy, may maganda dito ba ito, oh.
Ano to?
Eh, ano mo yan? Maganda yan. Nakamute ba yan?
Saan to?
Ah?
<laughs> Tatanggalin ko tong sound.
Oo naman.
Vlog niya yan.
Anong vlog, anong name mo sa vlogger?
YouTube at saka page.
Ano nga?
Huh? Yes, huh? Nice, huh?
Kakute eh, oh.
Saan?
Yes, yes, huh?
Kakute sa kamay, oh, diba?
Ay, maganda siya, be. Maganda na. Ga.
Yes, huh?
Inano mo yung time, yung Morris? Maganda kaya yung Morris?
Saan, be?
Yung Morris na binigay ko sa'yo na malaki, nasaan na yun?
Magkano tong gas?
Saan na ba yun?
Saan mo binalibag?
This one, huh? Four hundred.
Ito.
<laughs> Ano yan?
One fifty, okay na?
Morris.
Ah!
This real diamond, really real diamond inside that.
Morris. Maganda siya.
If you want, I check for you, no problem.
Bigat niya.
Kaya din yan.
Four hundred.
Pero mas maganda to kaysa yung black.
Real,
Ay,
Ay, yung...
real
grabe.
Real, no real, give
diamond.
Yes, yeah, yeah.
you money back. There, if you want, I check for you.
You, you check, you check na.
The, if you want, I check for you, no problem.
Maganda siya.
Uh. Even glass, the diamond also.
Ikaw, kung alin gusto mo.
Uh.
Nano, ano yung tatak na isa?
Guess.
Ay! Hariga, oh, guess.
Guess. Hindi man kita sa ano mo, sa video.
Maganda yung guess ga, oh. Ay, gaan, an.
Ayaw mo to.
Ito na lang.
Sige, mamili ka muna.
Mas maganda ko, guess.
Ang buta din ito sa relo.
Ay, wow, marami daw relo na.
Mura lang naman to. Ayaw mo to?
Pag ito yung irelo ko, tapos ang liit ng litra, mahihirapan ako tumingin ng oras, oo. Kasyuga, oh.
Mura lang naman. Yes.
Ako, dami ko ng relo eh.
You see, ah? Huh? This one diamond.
Pa- paano malaman na ano, na true ang...
Uh,
Na ano? Yung diamond?
Mag-ano siya?
uh,
You test the no diamond.
you see, huh?
Kung no diamond, hindi siya tumutunog.
Ah, ganon?
Is this real diamond inside?
About the, this one bang yaw?
Kung may diamond,
No? <laughs>
No.
<laughs>
This one you see? Huh?
How about this one?
Yeah.
<laughs> This one?
kung may diamond, tumutunog.
This real diamond inside the madam, uh, this one uh, real diamond inside this one. You see even right here.
Oh.
Inside the real diamond. This one real hundred percent real diamond. I know uh, if you want this inside.
Ayun.
You see inside one this.
Yung isa kunin mo na lang.
Oh.
Yung one hundred lang siya.
You see the, the, this one real.
<laughs> Sabi natin one fifty.
Uh,
<laughs> Ay, fifty.
Ayaw niya.
Etong plancha na lang kunin mo din?
Plancha na lang para walang ano, straight na straight yung buhok.
Okay, no problem.
<laughs> Thank you.
Wala, hindi ba ko ba yan? Wakas marami rin ako nila.
one fifty ka ma, how come here?
two hundred.
Daw kung bakal ka, imo nga laise, mapa-China magta. <laughs>
Yes, ate, tuwalya version kumot kusina. Punda five dollar.
Ganda.
Ako libre buka.
Ganda na kumot oh.
Na hindi.
Ang dami mga Philippine product dito, guys. At sa piyak ga? Why tayo ito pareho ka dya?
Maya natin ilagyan ng
Ay, ga, nami ito itong atong bakal blo.
Alupin ka.
Sana ba?
Ano ko so?
Sana si ate. Sarap ng alupin niya. Wala siya eh.
Anong kilo?
Second. Tayo sa kaanta ba?
Ano sa'yo, be?
twenty lang yung bra dito. Ay, so in ka, fifteen dollars. Ganan! Lucky color.
Magkano?
<laughs> Magkano isa be?
fifteen? fifteen.
fifteen siya ga, oh.
Tapos red.
Oo. Panty na suin dito sa Hong Kong, guys, is fifteen dollars. fifteen dollars. <laughs> Sew in.
Yes, yes.